Magandang araw. Para sa araw na ito ating babasahin talata ay hango mula sa Malachi chapter 1 verse 2. I have loved you, says the Lord. But you say, how have you loved us? Was not Esau Jacob's brother? Declares the Lord. Yet I have loved Jacob. May the Lord bless the reading of His word. Bago natin pag-usapan at himay-himayin ang talatang ating binasa, tingnan muna natin yung ano yung overview ng aklat ng Malachi na kung saan ay hango po yung ating verse for the day. Dito po mapapansin natin na sa mga nakalipas na pag-aaral, ang mga propetang si Haggai at si Zechariah, ang kanilang tuon ay patungkol doon sa pakikipag-ugnayan nila sa mga tao ay himukin nila na rebuild yung nasirang templo na kung saan ay nung panahon na sinakop sila ng mga Babylonians, talagang winasak nila, sinunog nila, sinira nila yung templo ng Panginoon. Kaya yun yung naging kanilang pasanin at the time. Pero ito sa aklat ngayon ng Malachi na kung saan ay makikita natin, nag-iba po yung tono ng kanya pong gawain. Ang kanyang layunin ay una sa lahat, i-expose yung mga kasalanan ng mga kaparian ng araw, no? Yung mga pangangaral ng araw. Bakit po? Kasi po sila po ay may pangunahing gawain upang i-lead, no? Pangunahan ang lipi ng Panginoon na lumakad ayon sa kanyang kabanalan ng ating Panginoon. Subalit sila po ay nagkasala. Bakit po? Sapagkat tinalikuran po nila yung kanilang panawagan mula sa Panginoon. Ang pangalawa naman po, yung kasalanan po ng mga Israelita nung araw. Bakit po? Tulad po na pag-aralan po natin noong nakalipas na ang pinili ng Diyos, ang bayan ng Diyos ay hiniwalay niya yan para sa kanyang kapurihan. Ano pong ginawa ng bayan ng Panginoon? Sila po ay nagkaroon po ng intermarriage. Iniwanan po nila yung kanilang mga asawa at inasawa po nila yung mga kababaihan po na mga pagano, na mga bata po, mas maganda. Mas yun ang kanilang pinili. Kaya nga po sila nagkasala sa Panginoon. Yun po yung pasanin po ni Malachi nung time na yon. At kung makikita po natin, hindi rin po nagtatapos doon ang kwento. Hindi po nagtapos doon po sa kanya pong pagpapahayag ng kanilang kasalanan at naisin ng Panginoon na sila magsisi sa kanilang mga kasalanan. Pinakita din po ni Malachi ang pagpapala ng Panginoon sa sino mang tumalima sa pinag-uutos ng ating Panginoong Diyos. Kaya nga po maganda po yung transition na makikita po natin dito. At kung titingnan natin ang kabuuan sa buong Biblia, ito yung pinakahuling aklat ng Lumang Tipan at ang kasunod na po yung Bagong Tipan. Ngayon po, tingnan po natin, balikan po natin yung talatang ating binasa kanina. Ang sabi po, ang unang bahagi po ng Malachi chapter 1 verse 2 at ang sabi po, I have loved you. Sinabi po ng Panginoon ang kanyang pagmamahal. Yung pagmamahal na yan ay hindi lamang po niya ibinigay para po sa individual po ng mga Israelita, kung hindi po ito'y binigay ng Panginoon at ipinahayag ng Panginoon para sa sanlibutan, para sa ating kapanahunan sa ngayon.
Meron pong katanungan ang lipi ng Panginoon. Ang sabi po nila, "How have you loved us?" Paano niyo ba kami minahal? Ibig sabihin po ito, nagpapatunay lamang na ang tao po ay hindi po handang tumanggap ng pagmamahal ng Panginoon. Pinairal po niya yung kanyang pagdududa. Kasi po ang kanyang tinitingnan yung kanyang kapaligiran. Kasi ang tanong ng mga tao nung panahon na yon ay, paano nakikita yung pagmamahal ng Diyos? Eh, at kami ngayon, nasasadla kami sa hirap, nasasadla kami sa napakadami mga pagsubok ng buhay na sanang pag-ibig na sinasabi ng Panginoong Diyos. So yun po yung, doon po nag-creep in, yung tanong na yun, yung pagdududa na yun. So but makikita po natin, hindi po yun ang katapusan po ng kwento. Kaya ang aking maging katanungan sa huling bahagi po ng sa araw na ito ay, how do we recognize God's love? Po at sagutin po maya-maya ng kaunti. Ano, unawain po na natin yung pag-ibig ng Panginoon. Yung kapahayagan po ng Panginoon sa pamamagitan po ni Malachi at ang sabi po na "I have loved you," is a clear declaration from God na tayo ay kanyang mahal. Na ang Panginoon ay ang kanyang pagmamahal ay nagsimula po nung unang panahon hanggang sa kasalukuyan. This is an assurance of God's love, and this is also where we have to recognize the importance of that kind of love that comes from God. Sapagkat ang pagmamahal po ng Panginoon ay wala pong kapantay po, wala po yang kawangis. Ang sumunod naman natin titingnan, tulad na banggit natin kanina, yung response ng tao ay meron po siyang pagdududa. No, kaya may tanong po kaagad. Yung pagmamahal ng Diyos ay sinundan po agad ng isang malaking katanungan. Paano po napapakita ng Panginoon yung kanyang pagmamahal na yan? Kaya nga po kung ako po'y titingin po sa talatang ito, kagabi habang inaaral ko po ito, at habang ako po'y nananalangin, alam niyo po, iyak ako ng iyak. Bakit po? Kasi po nakita ko po yung pagmamahal ng Panginoon. Talagang napakabuti ng Panginoon. If you remember, si Jacob po, kung ating titingnan ng maigi yung kanyang buhay, even the name itself, ang pangalan pong Jacob ay nangahulugan po na siya po ay supplanter. Ibig sabihin po nun, siya po ay ipinanganak po na nang-aagaw po siya. Inagaw niya po yung birthright ni Esau, kaya po galit na galit si Esau. Sa totoong buhay po, si Esau ay isang mangangaso. Siya po ay lumalabas po siya at talagang active po siya sa kanyang buhay upang mangaso po, upang maghanap po ng mga hayop na kanya pong huhulihin at dadalhin niya po sa kanyang pamilya. So bakit po siya pinili ng Panginoon? Bakit po sinabi ng Panginoon, "Yet I have loved Jacob"? Bakit po? Yung titingnan po natin sa salaysay po ng buhay po ni Jacob at ni Esau, yan, totoo nga po. Si Jacob po isang tusong anak, agaw niya po yung birthright na para kay Esau. Gumawa po siya ng kaparaanan.
Pero napakaganda po sa Panginoon, mapapansin natin habang aaralin natin yung buong buhay ng magkapatid na ito, si Esau ay naging vindictive to a point na through the years, ang Esau po ay naging salinlahi po na tinatawag po na Edomite sa Biblia, na kung saan wala po silang ginawa kundi kutyain, kalabanin, gawa ng masama ang bayan ng Israel, ang bayan ni Jacob. Yun po, sa kabilang bahagi naman, si Jacob bilang supplanter, si Jacob na mang-aagaw ng birthright, dumating po yung panahon na ko siya ay nagsisi ng kanyang mga ginawa at siya ay nagkaroon po ng masidhing pagmamahal sa Panginoon. Kaya if you remember the story na nagkaroon po ng panaginip si Jacob na kung saan ay nakita po niya, nagkaroon po siya ng panaginip na hagdan patungong langit at siya ay nakipag-wrestle sa Panginoon. Siya ay nakipagtunggali sa Panginoon. Sinabi po ng Biblia, Jacob wrestled with God. Talagang masidhi yung kanyang pagnanasa na maengkwentro, maranasan ang Panginoon. Kaya nga po ang sabi po niya, I will not let you go till you bless me. Yun po. Kaya doon po natin makita na talagang ang tinitingnan ng ating Panginoon ay ang kalaman ng ating puso. God is never a respecter of persons. Hindi po siya nakatingin kung ano po yung ating na-accomplish sa buhay. Hindi po siya nakatingin kung ano pong antas natin sa ating lipunan. Ang tinitingnan ng ating Panginoon ay ang ating mga puso. Kaya yun po yung mahalaga po sa harapan po ng Diyos. Mapapansin po natin, God is sovereign in such a way that God chooses kung sino at kanino niya ipagkakaloob yung kanyang pagpapala. Kaya nga po, ibig sabihin lamang po nito na ang pag-ibig ng Panginoon ay hindi po nakabase po sa ating nagawa para sa Kanya, kung hindi po nakabase po kung ano ang totoong laman ng ating mga puso. Hindi po mahalaga kung ano yung ating nararamdaman. Mahalaga po yung ating pananampalataya sa Panginoon ay buo at alam natin ang Panginoon ay totoo. Hindi po siya magsisinungaling at totoo po siya, tutupad din po niya anuman ang kanyang pangako para sa atin. O panghuli, how do we respond to this kind of love coming from God? Ano po yung ating tugon sa pag-ibig ng Panginoon? Yun po yung sa malaking katanungan. Kaya po sa ganang akin, ewan ko lang po sa inyo, sabi ko, Panginoon, maraming salamat. Iyak po ako ng iyak. Bakit po? Kasi po ipinaalala ng Panginoon, sabi niya, anak, ganun ka nung araw eh. Ikaw ay katulad din ni Jacob. You are a supplanter. Ikaw ay mapagsamantala. Ikaw ay magnanakaw. Ang dami po. Talagang sabi ko, Panginoon, salamat po sa iyong biyaya. Salamat, Panginoon, sapagkat tunay nga po na hindi po kayo nagbabago. God is patient. Ika nga. At harinawa sa araw na ito ang ating maging panalangin ay, Lord, tulungan niyo po ako, Panginoon. Patawarin niyo po ako, Amang Banal, sa mga panahon na tila naging complacent po ako. Binabaliwala ko po yung iyo pong ginawa sa krus ng Kalbaryo. Kaya yun po, mahalaga po na yun po ang ating maging panalangin at hayaan po natin na ang Panginoon ang kumilos sa ating mga puso, sa ating mga buhay. Tayo manalangin.
Dakilang Panginoon, maraming maraming salamat po sa kapahayagan po na iyong pong kadakilaan ng iyong pag-ibig, Amang Banal. Panginoon, tunay nga po na hindi po kami karapat-dapat tumanggap na anumang biyaya sa inyo, O God. Subalit pinakita niyo po, Panginoon, na kung saan ang iyong pag-ibig, Panginoon Ama, ay ipinadama niyo na po, Panginoon paman, O God. Naway ang aming pong maging panalangin po ay katulad po ng panalangin ni Jacob. Lord, I will never let you go till you bless me. Katagpuin mo kami, Panginoon, sa panahon po ng aming pong panalangin. Katagpuin mo kami, Panginoon, sa panahon po ng aming pong pananambahan. Sa bawat Pilipino, Panginoon, na hindi pa po nakakilala kay Jesus, hipuin mo ang kanilang mga puso, ang kanilang mga buhay, Amang Banal. Katagpuin mo po sila sa panahon po ng kanilang pangangailangan. Ipakita niyo po na kayo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na iyong pag-ibig, Panginoon Amang Banal, ay totoo, tapat, O God, at hindi po ito magbabago. Maraming maraming salamat, O God. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.